Dami na naman.
Magkano kaya ako ang tanini?
Oh. Grabe.
Grabe, paldo-paldo.
<laughs>
Yung iba naghahanap na para may magtulong, naghahanap para may mag-vlog.
Grabe na naman guys.
Go, vlog.
Wow, baga may nun.
Oh, guys.
Uy, kalamig pa ka doon.
This video guys, oh, ang dami oh.
Ano?
Igat.
Ay, ayan.
Pagsa ng espada guys, ano, batuan.
Tanggalay niya, Mal.
<laughs>
Kay Tito Regel ka? Kay Tito yan?
Binalunbo na oh.
Guruin na lang natin.
<laughs>
Lahat meron!
Ang dami.
Ewan ko lang maaway.
Uy, binigyan kayo ng biyaya talaga ng langit.
Wala na bang buyer?
Wala naman magano.
Ang vlogger guys na isa guys.
Shout out.
Oh.
Padala daw yung sa ano, sa Merara. Ayang?
Ay, pumunta kayo dito, bigyan kayo namin, oh.
<laughs> Bigyan ka.
Piso isa na lang guys.
Guys, nakita nyo na, no? Hindi na ito mabuhat, oh.
Ay, siya ito, marami ano.
Dalawang banyera.
Nakakatuwa naman. Natutuwa talaga ako. Piso isa na lang guys. <laughs>
Dami guys, dami.
Piso isa na lang.
Kaya? Yang ba kaya yang?
Ang dami ay.
Payong ako me.
Patid mo na kasi sa yung ano. Kaso mura na lang oh.
Ito yung ano natin kaya pabiyahe kay Tanini, si Mirara.
Hindi na nga magkuha din.
Pasan nila ibinta yan?
Oh, tama.
Buhay pa.
Patawag lang doon.
Hindi, eh, direkta na lang sa palengke.
Wala, ayaw na magkuha.
Wala nga raw may magkuha. Maraming
May nauna na doon, tatlong banyera, ayaw na.
Ba kayo Wilfred kanina?
maraming isda daw.
Anong gagawin dyan?
Mahal to sa Semirara.
Daing eh.
Merara nga ito nini.
<clears throat>
Eh, hindi lagyan ng yelo. Eh, sa Semirara na lang, baka kumita pa kayo.
Ay, ikaw mag-awak dito.
Kaysa dyan, lugi pa kayo.
Tulong ka doon. Tulong ka doon, ha?
Dami, oh.
Kulang na siya guys. Oh.
Minsan nga lang binigyan ng biyaya, mura pa.
Ay guys, piso isa na lang guys. Wala pang buyer pa rin namin.
Dami guys.
Tambak ah.
Grabe.
Guys, bilat na lang to dahil
<laughs> Daing.
hindi na mabili sa sobrang dami. Yan yung huli namin. Dami.
Puno.
Dami huli guys, oh, dami.
Pasakay labay isa.
Ngayon ka pa nagdagsa.
Oh.
<laughs>
Hanggang mamayang gabi pa to ang ano, tanda lang. Oh, ano, dami namin huli.
Mamayang gabi lang. <clears throat>
Tubig. Huwag na na.
Grabe ba? Saglit lang eh.
Pak na mo tingin ng espada.
Tignan nyo naman guys, ang huli namin, dami. Ah, hango.
Bet, pakita mo, Bet.
Ako na, si Jibin.
May problema sa atin si Aida kung saan nadala niya kasi.
Tatanggal pa si Jibin dito sa loob.
Bilisan mo na.
Guys, oh, may huli pa kami, oh.
Ay!
Pampulutan.
Aroy, tangina!
Ang laki nga, ha?
Niya.
Hindi napatanggal. Kasi ito ulo ko. Sabi nga dyan, ano be?
Hindi ko marunong.
Pasa mo sa akin itong
Lang ako ah.
Gawa ka siya.
Tayo pa ka dyan, tayo pa?
Sarap to sabawan eh, kamatisan. Uy! May vlogger pala dito. <laughs> Hindi basta yung pinakamalaki.
Dami ang putik.